Ito yung na-withdraw ko ngayon guys dito sa ICBC. Yan, makikita mo yung ATM dito. 100 yuan ang na-withdraw ko. Good evening guys. Ang gagawin ko ngayon ay mag-withdraw ako ng RMB dito sa ICBC ATM dito. Malapit ako dito sa may McDonald's Cafe dito sa Kiangmu. At mag-withdraw ako ng... Pasok yung ATM dito guys. Then click continue. Then yung PIN mo. Then enter. Then cash withdrawal, transfer, balance inquiry. Then mag-withdraw ako ng RMB dito. Cash withdrawal natin. Yan, ang i-withdraw ko. Yung CNY, yung RMB. Hong Kong, at saka MOP. Ito yung i-withdraw ko guys, CNY. Then itatype ko na yung 100 dito. 100 RMB lang i-withdraw ko dito. 100. Tingnan natin kung makaka-withdraw tayo ng RMB dito sa ATM dito. Enter. So, may exchange rate tayo. Basahin po natin. The exchange rate is 1.88 per MOP dito sa currency ng Macau. Then you will do is continue. Yes, mabilisan lang to kasi mag-reset yung ATM pag hindi mo pinindot kagad yung question niyang yes or no kasi madeduct yung ano dito, yung total amount ng ano mo sa balance mo sa ICBC. Then take card natin. So titignan natin yung ito yung klase ng yuan dito sa ano, 100 yuan ang na-withdraw ko dito sa ICBC ATM. Yan ang 100 yuan.